Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin yung iyak ang mga troll farm ni BBM sa resulta ng survey natin sa pulso ng masang Pilipino. Imagine kahit anong gawin nilang paninira kay VP Sara, 99% pa rin ang trust rating niya. So gaya nga po ng sabi ko sa last video ko, alam nyo ba na bumaba daw po ang trust rating ni BBM at ni VP Sara sa fourth quarter daw po ng 2024? Ayon po yan guys sa 2,160 na respondents sa survey na ginawa ng SWS. Si PBBM daw po ay nagkaroon daw po ng 42% sa buwan ng July na naging 33% sa buwan ng September hanggang sa bumagsak ito ng 29% sa buwan ng December. Samantalang si VP Sara naman po ay nagkaroon po ng 45% noong July na naging 29% noong September hanggang sa naging 23% ito sa buwan ng December. Alam niyo guys, nakakatawa po talaga ang mga fake survey na to, no? Ginawa daw po nila ang survey na ito noong December 12 to 18 ng face-to-face interviews nationwide with 1,080 respondents daw in Balanced Luzon or Luzon outside Metro Manila. Tapos may 360 daw sa Metro Manila, Visayas and Mindanao daw. Well, sabi nyo lang yan. Pero ang tanong, nasaan ang resibo nyo? Diba? Meron ba o sabi nyo lang yan? So guys, ito po talaga ang problema na gusto ko pong solusyonan. Ang scam survey mind conditioning problem natin sa ating bansa. Imagine 2,160 lang ang respondents nila. No? Pero nasaan ang resibo ng number na yan, di ba? Meron ba? Imagine, wala pa sa 1% ng 1% ang nasa survey nila, di ba? Kaya guys, ito po talaga ang problema na gusto ko po talagang solusyonan. At magagawa ko lamang po ito kung tayo po ay magkakaisa mga idol. Kaya naman po lahat po ay inaanyayahan ko pong sumali sa FB group ko po na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para po makasali sa mga survey na iko-conduct ko po sa Facebook group na to. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po na walang makapasok na dummy account or troll account sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit FB account only. Ang mga troll or dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter po ang scam survey mind conditioning problem natin sa ating bansa, na ang sinusurvey lamang ay 1,500 na katao. So kailan pa naging legit ang isang survey kung 1,500 lamang ang nasi-survey nila? Alam nyo ba na wala pa sa 1% ng 1% ng voters population natin ang nasi-survey nila? So let's say nasa 65 million ang voters population natin ngayon. So ang 1% niya ay 650,000 na katao. Tapos ang 1% nun ay 6,500 na katao. So kailan pa naging legit ang 1,500 lamang o kahit maka 2,500 pa silang nasa survey? Kaya nga I don't believe in survey kahit na maging in favor pa kina PRRD or VP Sara or kahit na sino pang mga sinusuportahan natin. So hanggat hindi sila nakaka-survey ng at least 50% na katao sa total voters population natin, dapat po lagi nating isipin na hindi po legit ang mga ganyang klaseng survey.
Tama.
So dito po sa group ng Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito slowly but surely.
Tama.
Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito. Basta legit ang FB account mo, mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawan, Pinklawan, or Marcos loyalist, or kahit mga undecided pa kung sino ang susuportahan nila, welcome po sa group na to. Okay ba? So wala po tayong ibang gagawin sa FB group na to kundi bumoto sa mga i-conduct po nating survey. Okay ba mga idol? Mula noon hanggang ngayon, minamind condition po tayo ng mga nagbabayad sa mga survey agency na yan for their own personal agenda and to make them popular sa mata ng masa. Enough is enough. Somebody had to step up para makounter natin ang mind conditioning na ito ng mga pulpolitiko sa ating bayan. So guys, para marami po ang mag-join, pakishare na lang po natin ang group na to para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating survey sa group na ito. Okay ba mga idol? So ano pang hinihintay nyo? Join na! So guys, once na ma-approve ko na po kayo at nakapasok na po kayo sa Pulso ng Masang Pilipino Group, i-click nyo lang po itong dalawang nakapin sa group natin. So click the first one at sumali po sa approval rating survey natin. And then click back para po bumalik ulit kayo sa home ng group natin. And then click the second one at sumali po sa trust rating survey natin. Para po malampasan natin ang 1,200 hanggang 1,500 na respondents ng mga scam survey agency na pinagkukunan ng information ng mainstream media. Okay ba mga idol? So anong ibig sabihin ng SWS na 23% na lang ang trust rating ni VP Sara?
Eh 99% si VP Sara sa December 2024 survey ko dito sa Pulso ng Masang Pilipino. Ito ang resibo ko. Nagkaroon po ito ng 946 na respondents last December 6 to December 31 ang survey na yan mga idols. Di lang po nationwide yan ha, worldwide po yan. So anong pinagsasabi ng SWS? Eh 99% siya oh. 0% si PBBM, naka 1% si Escudero, samantalang 0% sina Romualdez at Gesmundo. So guys, ito po ang trust rating result ng 5 highest ranking official natin sa ating gobyerno. So kanino kayo maniniwalang survey? Sa may resibo o wala? Kayo na ang bahalang humusga, mga idols. O guys, sinimulan ko na po ulit ngayon ang another survey for the month of January. Kaya kung gusto nyong mabilang ang suporta nyo sa top 5 highest ranking official ng ating bansa, mag-join lang po kayo sa survey na ito, mga idols. Okay ba? So syempre bago po tayo tumira sa video na to mga idols, shoutout po muna sa lahat ng mga ka-DDS natin dyan sa Hong Kong, Macau, China at kay Madam Matilda at sa lahat ng bumubuo ng mga DDS group natin dyan. At syempre po shoutout din po kay Madam Miralyn Corial Nakita. At sa lahat din po ng mga ka-DDS natin dyan sa Israel, mabuhay kayong lahat mga idols. And speaking of DDS, alam nyo ba na binaboy tayo ng basurang tao sa mundo ng abogasya na si Larry Gadon mga idols? O guys, brace yourselves, okay? Kasi I'm sure magagalit talaga ang karamihan ng mga ka-DDS ko dito. Watch mga idol.
Alam mo yung mga DDS, mga tang mga yan.
Wow! Kung makatang si Gadon, wagas no? Parang siya hindi tang no? Imagine bang yung presidente na sinasamba niya? Di ba? Yun ang certified na tang. Parang sarili niya ata ang sinasabihan niya, no?
Isang tambak na bobo yung mga DDS.
Kung kami isang tambak na bobo, what more kayo? So, bobo na pala ngayon ang mga tao na nagnanais na maging maayos ang Pilipinas, no? Eh ano palang tawag sa inyo ng mga ululista na sinusuportahan ng bang administration na ninanakawan ng mga Pilipino? Ah, siguro walang utak, no? So yun ka, Larry Gadon, wala kang utak. Kasama ng mga ululista mong tagasamba sa mga Marcos Budol family. Yun ka.
Mga tang. Nakita na nila kung paano waldasin ng pera ng Pilipinas, daan-daang milyon.
Wow naman. Now that's how I define stupid. Di ka lang stupido, Larry Gadon. Idiota ka pang ka. Daang milyon kay VP Sara pero sa amo mo bilyon? Mukhang sa kakamura mong bobo ka, na-confuse ka na ata sa value ng milyon at bilyon, Larry Gadon, no? What a stupid idiot creature ang puta.
Ha? And still, naniniwala pa rin sila. Mga DDS, mga tang, mga bob, mga tang, mga bob, DDS, mga tang, mga bob.
So ganyan ka-unprofessional tong stupid idiot na to. Grabe siya magsalita, no? Grabe magmura. Daig pang walang pinag-aralan, no? Alam nyo guys, di ko rin alam kung bakit pa kinukuha na ng pahayag yung basura na yan. Sa totoo lang, basura yan si Larry Gadon eh. Kahit noon pa, di talaga ako believe sa basurang attitude ng b*** na yan. Kaya nga mas bagay sa kanyang itawag ang mga sinasabi niya sa mga DDS, you know? Well, action speaks louder than words, ika nga nila mga idols. Intindihin na lang po natin ang baliw na nakawala sa mental hospital na si Larry Gadon. Di ba nga na-disbarred yan? Kasi baliw yan eh. Huwag na lang po natin patulan ng mga baliw na katulad ni Larry Gadon, guys. Okay? Intindihin na lang po natin. Saka guys, mukhang hindi alam ni Larry Gadon ang mga kasalanan ng sinasamba niyang si Bang. Kaya guys, paliwanagan po natin. Baka sakaling, alam nyo na, matauhan, di ba? Mahimasmasan. Pero tingin ko wala ng pag-asa yan. Baliw nga eh, di ba? Pero subukan pa rin natin mga idol. Kaya naman po ipapakita natin sa baliw na to ang top 15 na kasalanan ng Bangag administration na siyang dahilan kaya Marcos resign na ang sinisigaw ngayon ng entire Filipino nation. At ang unang-una nga pong kasalanan ni Bangag mga idols ay ang pag-abolish niya ng PACC or Presidential Anti-Corruption Commission na binuo ni PRRD para malabanan nila ang korupsyon sa gobyerno. Imagine kakaupo pa lang ni Bangag sa pagka-presidente, yan agad ang inabolish niya o yan agad ang unang-una niyang ginawa mga idol. E di kitang-kita ang motibo, di ba? At yun ay walang iba kundi ang mag-give way sa corruption activity na isasagawa nila in the future at yan nga po ang ginagawa nila. Pangalawa, yung muling naghari ang mga kriminal at mga durugista. Dahil kung noong panahon ni PRRD sila ang nababalitaan natin na papaslang, ngayong panahon ni Bangag panay inosenteng tao at mga law-abiding citizen naman ang mga pinapaslang ng mga kriminal at durugista. Imagine that. Dun pa lang wala nang continuity. 'Di ba? Pangatlo, syempre ang 20 pesos na per kilo na bigas na pinangarap ni Bangag na ginamit niya sa kanyang pangangampanya. Tapos nung nanalo na siya, hindi pala 20 pesos na per kilo ang gusto niyang mangyari. 20 pesos na per kilo pala na dagdag.
<laughs> Walang hiya na yan, no? Budol is real. Pang-apat, yung nag-upgrade na po ngayon ang mga durugista. Kasi kung dati, kung saan-saan lang ang mga drug den, ngayong panahon ni Bangag, putya, nasa Malacanang complex na rin. Imagine that. Lumalapit sa kanya, no? Gumagapang lang sila. Panglima, yung pinagtangkaan nilang amyendahan ang saligang batas para ma-extend ang kanilang mga termino sa kanilang mga posisyon. At para masaya, ginamit nila ang mga ayuda para papirmahin ang mga tao na magpa-participate na tinawag nilang People's Initiative. So dahil sa galawan nilang yan, nag-backlash po ito sa kanila nang binanatan sila ni PRRD sa kanyang mga prayer rally. At nireveal nga po ni PRRD ang kanilang mga motibo. At yun nga po ay para ma-extend ang kanilang mga termino sa kanilang mga pwesto. Pang-anim, ipasok na po natin dyan ang mga ninakaw ni na Romualdez sa Kamara from Neptugaa. Imagine billions of pesos ang ninanakaw nila taon-taon, no? Grabing garapalang pagnanakaw yun. So ito po pala ang dahilan kaya po inabolish agad ni Bangag yung PACC ni PRRD para mag-give way sa korupsyon ng Kamara ngayon.
Tama.
Ang galing, di ba? Budol is real, mga idol. Pangpito, ipasok na po natin dyan ang bilyong-bilyong investment sa Maharlikan Wealth Fund na wala pa rin tayo nababalitaan hanggang ngayon. Kailan kaya nila planong i-initiate or i-implement ang mga plano nilang gawin sa Maharlikan Wealth Fund na yon, no? Pagputi na ang uwak. Pangwalo, ipasok na po natin dyan yung billion a day na invisible flood control project ng Bangag Administration. Parang wala naman, eh, no? Parang flood lang ang meron eh. Wala namang control. Di ba? <laughs> Di ba? Pangsyam na kasamaan ng Bangag Administration ay alam nyo ba na sa panahon lang ni Bangag nangyari yung merong lone bettor na nanalo ng jackpot prize sa loto ng 20 beses sa isang buwan? Wow naman, mukhang tiba-tiba silang lahat sa mga jackpot prize na yan. So isa lang po ang ibig sabihin nito, na kayang-kaya ng PCSO na manipulahin ang resulta ng loto. So ano ba talaga PCSO? Lotohan o lokohan? Linawin nyo ah, 'di ba? Pangsampo mga idol, saan na napunta ang 89.9 billion na sobrang pondo ng PhilHealth? Ha? Sino-sino po ang nakinabang doon mga boss? Parang wala nang report, wala nang resibo eh, no? Iba talaga pag kontrolado ang kongreso eh, no? Shout out sa'yo, Romualdez. Panglabing isa, yung pagbenta ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng 25 tons of gold reserve ng ating bansa. Bakit news blackout ito? At bakit walang komento dito ang buong kongreso, no? Mapa upper or lower house man, no? Pucha, tahimik lahat, no? Ba't kaya? Na-liquidate na ba sa lahat? <laughs> Walang hiya na yan, no?
At ang pang-12 ay ang pagiging niya pong di umanong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Kaya nga no comment siya at hindi siya kumakasa sa mga drug test at hair follicle challenge na sinisigaw ng taong bayan sa kanya. 'Di ba? Siguro dahil ang pagiging drug user ng presidente ay isa pong impeachable offense. Kaya po pilit nila itong kino-cover up. Makes sense, di ba mga idol? So yan po ang top 12 na kasalanan ng Bangag administration. Kaya po Marcos resign na ang sinisigaw ngayon ng entire Filipino nation. At dahil napakatindi nga po ng backlash ng mga issue na to sa kanilang administrasyon, putya hanggang ngayon, kino-cover up pa rin po nila itong top 12 issue na to gamit ang mga diversion tactics circus issue nila ngayon. Gaya ng mga issue sa Pogo, kay Alice Guo, Pastor Quiboloy, EJK investigation kay PRRD at ang confidential funds ni VP Sara at ng OVP. So may dumagdag po sa top 12 na kasalanan ni Bangag mga idol. Dahil ang top 13 sin ng Bangag Administration ay ang pagsama ng BICAM ng pondo ng AKAP kahit hindi naman ito kasama sa NEP or National Expenditure Program. Samantalang ang top 14 sin ng Bangag Administration ay yung pag-zero budget sa PhilHealth ngayong paparating na taong 2025. At ang pang top 15 na kasalanan ni Bangag ay yung tinolerate niya ang garapalang pagnanakaw ni Romualdez at ng mga puppet nito sa Kamara. So yan na po ang top 15 sin ng Bangag Administration mga idols. At dahil malapit na naman po ang election 2025, ilang buwan na lang mga idol, hindi ko po makakalimutan paalalahanan ng mga botante nating mga kababayang nakakatanggap ng ayuda from AICS, AKAP, TUPAD, or any kind of ayuda na binibigay ng mga representante ng inyong mga probinsya. Let me remind everyone na pera din po nating lahat yan. Binibigay lang po nila yan sa inyo para magkaroon kayo ng utang na loob sa kanila. Para sila po ang iboto ninyo sa paparating na halalan. Okay? So sa madaling salita, parang vote buying na po ang ginagawa nila sa panahon na to. You know why? Kasi po lahat ng mga programang nabanggit ko po na nagbibigay ng ayuda sa mga tao ngayon ay nabuo po para solusyonan ang financial crisis nating lahat noong panahon ng pandemic. So bakit nag-e-exist pa rin ang mga programa na yan ngayong wala naman ng pandemic, di ba? So ang motibo ay kitang-kita na gusto lamang nila magpasikat at umeksena. So meaning to say, this ayuda are just a band-aid solution dahil ang tamang solusyon ay mabigyan dapat ng kabuhayan o trabaho ang bawat tao. Ibaba ang presyo ng mga bilihin at puksain ang kahirapan sa pamamagitan ng pagpigil sa korupsyon ang tamang solusyon.
Hindi ang mga ayu-ayuda na yan. Kaya naman mga idol, huwag po tayo magpapadala sa mga ayuda aka vote buying nila. Dahil lahat naman ng mga perang binibigay nila ay hindi naman sa kanila. So wala kayo dapat maging utang na loob sa mga ayuda na yan. Dahil uulitin ko, pera din po nating lahat yan. Okay? So sa darating na eleksyon mga kapatids, tanggapin nyo po ang mga perang binibigay nila sa inyo para bilhin ang mga boto ninyo. Fine, tanggapin nyo yan. Lamang tiyan din yan. Tapos, iboto nyo pa rin ang kandidatong gusto nyo. Bakit? Malalaman pa ba nila kung sino ang binoto nyo? So pag nagawa po natin lahat ito, ibig sabihin lamang po nun, hindi na bobo ang mga Pilipino. Ito po ay isang paalala mula kay Mr. Riyoh. So dahil may nag-aamba na naman pong pang-apat na impeachment complaint laban kay VP Sara, alam niyo bang posible pang dumami ng dumami ang impeachment complaint na to, mga idols? Paano ko nasabi? Watch this.
There are also some members who are still requesting for an extension.
Oh, come on. What kind of extension is that? They can always file an impeachment complaint anytime, lalo ngayong bagong taon na. 'Di ba? Pinagsasabi nito.
Because they are thinking of filing another complaint.
May mga
E di mag-file sila, di ba? Ano ba yun?
kongresistang nagpaabot ng impormasyon kay House Secretary General Reginald Velasco tungkol sa balak na paghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa susunod na linggo.
Mukhang nababasa ko na ang mangyayari mga idols. Tingin ko, pina-flood nila ng impeachment complaint para walang mangyari. Kaya malamang hindi lang po aabutin ng 4 na impeachment complaint yan. Baka nga lumampas pa yan ng 10 mga idols. Hanggang sa abutin ng 2028 election, wala pa rin nangyayari dyan. Good strategy.
Kung sakaling matuloy, ito na ang ikaapat na reklamo laban sa pangalawang Pangulong ibig mapatalsik sa pwesto kaugnay ng paggastos nito ng confidential funds.
Wow, galit na galit sa paggasta ni VP Sara ng confidential funds na worth, 600 plus million ba from 2022 hanggang 2023? Pero hindi sila concerned sa 4 billion confidential and intelligence funds na nilustay ni Bang, no? Imagine gumastos siya sa intelligence dahil less ang pagiging intelligent ng Pangulo, pero palpak pa rin ang leader niya, no? Very funny, Mr. President.
Ayon kay Velasco, nasa tanggapan niya pa ang mga naunang reklamo at kasalukuyang pinag-aaralan ng kanilang legal department bago i-transmit sa opisina ni House Speaker Martin Romualdez.
Bring it on mga kamote. Go! Kaya ano pang hinihintay yung lahat dyan sa House of Representatives? File na! Pati yung mga kaalyado ni VP Sara, mag-file na rin kayo. Lagyan nyo ng mga iba-ibang kalokohang grounds para mas magulo ang proseso, di ba? Para masaya. Maganda yan, lalo pat malapagong pa naman magsikilos ang mga kamote dyan sa gobyerno. Kaya baka 2030 pa ma-process ang mga impeachment complaint na yan.
Sa Lunes, January 6, umano niya matatanggap ang ulat ng legal department kaugnay ng impeachment complaints.
So asahan po natin mga idols na kahit na mga kaalyado ng mga Dutertes magpa-file din ng impeachment complaint para masaya. 'Di ba? Kaya i-expect natin mga idols na di lang po magiging apat ang impeachment complaint na yan against kay VP Sara. Baka nga abutin pa ng 10 mahigit yan.
Tumanggi naman si Velasco na idetalye kung sinong mga kongresista ang mag-e-endorse ng ikaapat na impeachment complaint. Dagdag pa nito, may hindi bababa sa 10 kongresista rin ang nagsabi sa kanyang pinag-iisipan ng mag-endorse ng isa sa mga unang inihaing impeachment complaint.
Naku, wag yung i-endorse yung apat. Mag-file pa kayo para masaya. Ha? Damihan nyo pa.
There are just a few of them, maybe around 10, 12. By Monday, I should have some idea as
Alam nyo yung 10 or 12 na yan, mag-file na rin ng tigi isang impeachment complaint para masaya. Di ba? Damihan nyo pa. Ayos yan.
to whether they will indeed endorse any of the complaint.
Ay nako, wag nyo na ngang i-endorse yung isa sa mga apat, di ba? Mag-file na kayo ng tigi isa pa. Lahat na kayo dyan sa House of Representatives, mag-file na kayo ng impeachment complaint para masaya. Okay? Ito po ang tinatawag na impeachment spree.
Samantala, plano na ni House Deputy Minority Leader, ACT Teachers Party List Representative France Castro na makipag-usap sa iba pang nag-endorse ng impeachment complaint.
Yan na naman po, si convicted for child abuse. Nako. Alam niyo sa totoo lang guys, wala na dapat karapatang magsalita ang convicted for child abuse na to eh, no? Pucha, imagine basura ka tapos magsasalita ka pa ng mga kung ano-ano sa Vice President na mas matino pa sa'yo. Only in the Philippines, mga idol. Makakapal talaga mga mukha ng mga politiko dito sa atin. Sa ibang bansa yan, lalo sa Japan, putya nagharakiri na yung mga yan, you know? Kaso itong mga to, mga wala eh. Mga talaga mukha eh.
Ang mambabatas ang isa sa mga nag-endorse ng ikalawang inihaing impeachment complaint laban kay VP Duterte.
Kaya nga kami ay nagbabalak na magpatawag ng ano no, ng meeting doon sa mga nag-endorse at saka yung mga nag-file ng impeachment complaint para magkaroon ng isang effort, no, para ma-push natin itong Marcos government, itong Marcos administration pala, para at saka <laughs> syempre yung House leadership na rin para ituloy na tong impeachment.
Kung meron mang dapat i-impeach sa inyo ni VP Sara, ikaw yun, Franz. Kasi di ba affiliated ka sa mga teroristang NPA, di ba? What the? Betrayal of public trust yan. No?
But since we are bound by a common cause, why not? We are willing, very much
Di ba talaga magsalita tong taon to? We are willing to... <laughs> Ganun ba talaga? Ewan ko ano ba to? Reporter ba to? Anchor o ano? O parang takang?
willing to meet with them because we only have one goal. We filed separate impeachment complaints.
Bukod dito,
We file impeachment complaint. <laughs> Ano ba yun?
may inihahanda rin ang Makabayan Bloc sa Kamara na pagkilos upang hikayatin ang Marcos administration at ang liderato sa House of Representatives na suportahan na ang efforts upang mapatalsik sa pwesto si VP Duterte.
Talaga bang hikayatin ang Bangag administration na i-push na mapatalsik si VP Sara or inutos sa inyo yan ni Bangag para mag-file kayo ng impeachment complaint against VP Sara? Diyos ko Lord naman. Lokohin yung mga ut-ut nyong peking taga-suporta pero di nyo maluloko ang may mga utak na makabayang mamamayan katulad ng mga followers ng legendary president na si President Duterte. Tama. Di ba mga kabayans? Kaya nga guys, ang pinaka-the best na strategy dyan is paramihin pa ng paramihin ang impeachment complaint para mas gumulo ang proseso. Para mas lalong walang mangyari sa masama nilang pinaplano na pabagsakin si VP Sara sa kanyang pwesto. For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat, mga kabayans.